Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda RS 125 FI ay bibigyan ko ng ideya kung ano ang sukat o haba ng ating timing chain. Nagkataon is meron tayong tinap overhaul at nag-rebore tayo ng kanyang block, dala na rin ito ay nagkaroon ng gasgas. So before i-reveal ang haba o sukat ng kanyang timing chain, ay bibigyan ko muna kayo ng ideya kung paano ito bilangin ng mabilisan para dagdag ideya na rin kung sakaling gusto nyo malaman ang technique o tips kung paano magbilang ng timing chain. Ang gawin nyo ay napakasimple lang nyo, ilatag nyo lang ang timing chain. At pagkatapos ilatag is itapat nyo ang bawat ngipin ng ating timing chain. Sa isang ngipin ng ating timing chain o daraanan natin ng timing sprocket is meron siyang dalawang mata. So kapag tinapat natin ang dalawang ngipin, magkaroon na siya ng apat na mata at ang pagbilang natin ito ay by 1. Kapag makuha na natin ang kanyang haba, saka natin siya ita-times ng by 4. So ganun lang po ang tamang o mabilis na pagbilang ng timing chain ng ating motorsiklo. Ginawa ko ang video ito guys kasi hindi po lahat ng mga motorsiklo ay magkapareha po ang haba ng ating timing chain. So magsimula na tayong magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ibig sabihin, ang haba ng ating timing chain ay 22. Since apat ang kanyang mata, ita-times natin siya ng by 4. 22 times 4 is magiging 88. So, meaning to say guys, ang haba o sukat ng timing chain ng Honda RS125 FI ay 88. Sana itong video ito ay makatulong kahit napakaikli lang. Maraming maraming salamat. At syempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayun.